So ito yung unang box underpass dito ginawa sa Waan. Ito, dadaanan ito papuntang paakyat ng Waan National High School. Itong ginawang kalsada dito is temporary lang ito siya kasi dito tatambakan mula doon sa patungo ng Twin Tunnel. Pati dito tatambakan dito sa ginawa na pangalawang underpass dito. So ito, nakikita natin dito may box culvert, then drainage dito. Siguro may gagawin siguro dito box culvert din o tulay para yung mga estudyante sa Waan National High School makapasok dito kasi ito yung daanan nila papuntang National High School. Kasi ito tatambakan, pati ito tatambakan. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito naman tayo sa Barangay Waan, dito sa malapit sa North Portal, Twin Tunnel. Tingnan natin yung another underpass ginawa dito. So tara, samahan niyo ko. Let's go. So nagtanong ako kanina doon sa taga UBI, sabi itong box culvert dito ididiretso patungo dito. Patungo dito, ididiretso. Box culvert din, gigibain ito, lagi lalagyan ng box culvert patungo doon. Then ito may box culvert din, box culvert para silbi na kung gagawa ng tulay, ito na lang yung silbi na parang tulay para itong underpass paakyat ng Waan National High School, matambakan ito, makadaan yung mga mag-aaral. So ito yung underpass pangalawa nila ginawa dito. Dito sa Barangay Waan, North Portal Twin Tunnel.
So ito yung ginawa nilang box culvert underpass, pangalawang underpass dito sa Barangay Waan. So nagmating na sila, nagsahig, tapos may kabilya para sa dingding ng underpass dito. Ito yung pangalawang underpass na gagawin dito. So ito yung pangalawang underpass dito sa Barangay Waan. So dito nakita natin ito, may sahig na, tapos may mga kabilya sa gilid-gilid para sa wall ng underpass. So ito ngayon ang gina-construct ngayon dito. Ito yung underpass. Then ito yung unang underpass na ginawa nila dito.
So bali dalawa na ang underpass dito sa Barangay Waan. Ito yung 45.5 bypass road to North Portal Twin Tunnel. At dito banda, ito yung pinakita natin kanina. Ito yung ginawang box culvert, ididiretso dito. Then meron diyang drainage sa tabi ng box culvert, underpass. Yan, iko-condemn na nila yan. Iko-condemn. Ito na yung bago nilang box culvert, ididiretso dito. So bali iko-condemn nila itong kanal na ito. So mawawala na yan. So didiretso na doon paakyat ng National High School diyan sa Waan. So ngayon, ito yung muna na pinakita ko sa inyo, improvement dito sa may Waan, itong box underpass na ginawa nila pangalawa. Ito yung North Portal Twin Tunnel. So dito, nagmating na sila, nagsahig dito. Ito yung ginagawa nilang underpass, ipangalawang underpass dito. Kasi iyon ang una nilang underpass malapit sa Twin Tunnel. Ito yung pangalawa kasi tatambakan dito. So ito, nabuhusan na semento kasi ito yung daanan.
So nakikita natin, no, ito yung underpass pangalawa. So ulitin natin, no, ito yung box culvert dito, ito yung didiretso daw ito dito. Didiretso. Didiretso. Tapos tatambakan para malagyan ng kalsada dito sa underpass paakyat ng National High School dito sa Barangay Waan.
Ito ay kokondem.
Underpass na ginawa dito. So, yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang akoang Facebook page, CrispikorFB. So, thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.